Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagay at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. Idol, sobrang idol ko po kayo kasi napakagaling niyo po mag-advise, nakakatuwa at may ganitong programa na nag-advise sa mga taong kailangan. Kaya idol, lagi ako nagsusubaybay sa iyo kasi lahat ng vlog mo gustong gusto ko po. Kagaya nila, gusto ko pong mag-advise sa'yo kasi ako ay naliligaw din ng landas. May asawa ako pero natukso ako sa iba. May nangyari sa amin pero hindi ko alam paano ko gagawin. Ko dahil mahal ko na ang kabit ko. Masarap kasi siya. Nag-enjoy ako sa ginagawa niya sa akin, idol. Please, anong gagawin ko? Di ko na alam. So, yung ating sender ay isang babae. So, maraming salamat muna sa ating sender. Sana nakatulong po ako sa inyo at sobrang thank you dahil naging idolo niyo ako. At maraming salamat sa inyo sa pagsubaybay niyo sa aking mga vlog. Eto na, <laughs> magbibigay na tayo ng opinion. Para sa akin, kasi eto nga, mahal na may asawa na siya, tapos nagkaroon siya, naligaw siya ng lindas, natukso siya at may nangyari pa sa kanila ng kanyang kabit. At higit sa lahat, mahal na daw niya yung kanyang kabit. Ano ang gagawin niya? So, syempre, doon daw niya kasi na-experience sa kabit niya kumpara doon sa kanyang asawa na hindi niya natitikman. So, magbibigay tayo ng opinion dito sa ating sender. Para sa akin, yes, normal naman talaga kapag once na naliligaw ng landas ang mga kababaihan, mga kalalakihan, 'di ba? Kapag nagkakaroon ng third party, kasi doon naman talaga nila na-experience ang mga kakaibang sarap, kakaibang excited, yung bang hindi nila nararanasan sa kanilang mga legal na asawa, ay doon nila na-experience sa kanilang mga kabit. Kasi nga syempre, sabi ko nga sa inyo paulit-ulit, na doon ninyo, kumbaga eto kasi yung nagiging role ng mga kabit ninyo, yung paligayahin kayo, yung mga hindi nyo nararanasan ay ipa-experience sa inyo, at higit sa lahat, nagiging maalaga sila, yung hindi maalaga yung asawa ninyo, sila yung pumupuno, kulang ng asawa ninyo. Kaya yung ending is talagang nauhulog ang loob ninyo sa inyong mga kabit, napapamahal kayo sa inyong mga kabit kasi nga dahil kadalasan yun naman talaga yung nagiging role ng mga kabit sa mga tao na naliligaw ng landas. So, syempre, hindi naman sa nila lahat ha, baka mamaya is mabash na naman tayo na puro kabit na lang yung masama. Iba't iba kasi yung sitwasyon ng mga tao kung bakit sila nangangabit. Syempre, hindi naman natin pwedeng i-insist na iisa lang yung mga buhay-buhay nila. Pero syempre po, kung titingnan mo sa legal na batas, sa legal ng mata ng Diyos, lahat talaga kapag once na nagkakabit ang isang tao ay maling-mali ito. Kasi kahit na iba't iba ang sitwasyon ninyo na ginagawa, ay nagkakaroon talaga ng malaking mali ito. Kasi nga syempre sa pananaw is talagang hindi ka pwedeng makiapid Dahil meron ka ng asawa. So kung hindi mo ito natitikman sa asawa, mas maganda na kausapin mo yung asawa mo, sabihin mo sa kanya na hindi ka na nagiging masaya, ayan, hindi na buo yung pagmamahal mo sa kanya or wala ka ng pagmamahal sa kanya. Mas maganda na sa tamang proseso mo gagawin yon. Kasi kaysa naman may asawa ka na tapos nakikipag pling-plingan ka dyan sa iba, tapos nakipagjugjugan ka sa kabit mo, 'di ba? Napakalaking konsensya mo yon. Kasi darating ang panahon na malalaman at malalaman pa rin yun ng iyong asawa. Magkakaroon kayo ng malaking gulo sa buhay ninyo. Kung hindi ka na talaga willing sa asawa mo na bumalik sa kanya, kung hindi ka na talaga, hindi mo na siya mahal, mas maganda na sabihin mo ito ng diretsa sa kanya kasi mas maiintindihan niya yon. Mapapag-usapan niyo yun ng mabuti. Kung ano man yung gagawin niya sa'yo, eh syempre talagang maghintay ka kung ano yung proseso ng kanyang gagawin niya para sa'yo. Syempre, ikaw ba naman sabihin mo sa kanya na hindi mo na siya mahal, hindi ka na masaya. So magkakaroon ng instance sarili niya na bakit hindi ka na nagiging masaya dahil meron ka ng iba. Siyempre sabihin mo ng totoo kung talagang matapang ka, kung hindi mo na talaga kayang pakisamahan pa yung asawa mo, mas maganda na sabihin mo na sa kanya kaysa sa iba niya malaman or malaman niya din sa huli, mas lalong iba ang magiging epekto nito sa inyo na magkarelasyon, 'di ba? Sa inyong mag-asawa, sa inyong pamilya. Kaya kailangan sa ngayon pa lang, mas maganda na sabihin mo na kaagad sa kanya para wala nang gulo pa. So, harapin mo kung ano ang maging sentensya niya sa'yo, mga kasi. Yan lang po yung ating advice sa ating sender. Sana'y naintindihan mo ang ibig ko sabihin. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi, mga kasawi. Mahal kayo ng inyong adviser.